Ay, at yun, what's up guys? Good evening. Meron na naman tayo na-discover masarap na drinks. Dito lang yan sa G Manalo. Yun nga, ito daw yun eh. Sabi nila, yan, solid daw yun oh. Double cheese? Yes, please. Ito nga pala yung bago nilang Coco Pan Twisty Milo Overload. Yung kanilang mga menu. Di lang drinks ang binibenta nila dito. Mga tinapay din na solid. Donuts. Nga, check natin yun ate, pabili. Habang namimili sila, ako namimili rin. Ayan yung mga tinda nila guys. Kung may malapit man na ganitong store dyan sa inyo, pwede kayong pumunta at bumili.
Ginagawa mo.
Yung kanilang mga solid na paninda. Si ate, waiting. Mga pagdesisyon na nila, naka-order na sila. Si JL Squad and my wife. Yes. Yan o. Solid daw yan. Nga, ito na yung akin. Damn. Sa inyo, bili na rin kayo. Me. What's out? Nga guys, thank you so much.